Eh. <laughs> Joke lang. Joke lang.
Todohan to, Ace, ha? Ready ka na?
Sige, sige. Uy, Dark Tower, what's up? Shout out, shout out. Game?
Shoutout sa lahat ng mga taga All Day. Game. Unang banat para kay Ace, laban kay Kram. Sir Rizla, shoutout. Basagan, all in. Just make some fucking noise in 3, 2, 1, let's go!
Kram? Putang ina yan. Baka crab. Putang ina, masyadong ugly. With disorders ability, disability. Putang inang yan, tang ina mo, true or false na nga lang yung tanong sa GMRC, binagsak mo pa. Leche ka. Dahil sa pera, nangihila ka ng kagrupo, pababa. Hilig magmataas, kala mo king? King? King ina mo. O, baka mamilosopo ka, baka sabihin mo yung king dapat ina, ha? Tang ina mo, baka dapat queen ina. Tang ina mo ka. Kaya ka nga crab kasi nga bakla ka. Yung katawan mo, putang ina mo, panay aligin na. High blood ka na. Yung kalaban ko, low HP na. Tang inang plan siya. Pagtripan na natin. Dalhin na natin sa mental hospital. Tumatawa mag-isa, putang ina, abnormal. Tumatawa kahit walang nakakatawa, tapos pilit pa. Puta, nakakaawa ka. Pretend pa. Hindi ka masaya. Depressed ka. Sarili mo na lang karamay mo, putang ina ka, pinaplastic mo pa. Oh, hingi na ng simpatya. Pangit na, embalido pa, mataba pa, lungkot ng sex life mo. Ay, life lang pala kasi panigurado, bihira lang naman may makipag-sex sa'yo. Putang ina, no rules ba? Tang ina, walang sinusunod. Puta, kupad. Di naman makapadyak, di naman makausad paon pag walang tagatulak. Dapat wheelchair mo, putang ina ka, silya elektrika. Huwag kang mag-alala, laman loob mo, nalulusaw na kasi yung lethal injection, kanina ko pa inuna. Oh, putang ina, cry-cry na, underestimate pa. After nito, buong yabads, ikakahiya ka na. Putang ina ka, ha? Oh, ano, kalma. Sabi mo, kahapon, nung isang araw, dungisan kita. Wala kang talo? Umpisa pa lang ng operasyon, putang ina mo, round 1 pa lang, standing mo, ginuhitan ko na! Ina mo, mataba ka, ayop, bababuyin kita!
Time! <laughs> Solid. Okay. Whew! Shout out sa inyo lahat, guys. DJ Anna, shout out. Join sa Join List.
Join sa join list, Utol Kram.
Give me the loot. I bout that paper like Shrewd. Fuck boy, get off us. How about that shoot, scoot? Bad girl, she rude.
Walang kwenta.
Remember we settled the stoop and dream about light of the city up. How about you vibing like giddy up, giddy up? Better, better that to the back of me now. Soon as I
Pare-accord ano, ha? Shoutout sa inyo lahat, guys. Shoutout ka muna, Utol Kram, or magpa-clear ka kung nandyan ka na. Ang bagal ng net mo, ha?
Ayun. Ayun.
Pa-clear ka muna, tol. At shumoutout ka na.
Clear ba ako?
Yan, klarong-klaro. Shoutout ka muna.
Shoutout sa lahat ng nandyan. <clears throat> Sa all day. Yao Master. Fresh Clan Yabads. <clears throat>
Ready ka na, Utol Kram?
Gadoy.
Okay, game. Unang banat para kay Kram ng NR laban kay Ace ng AE. Ang may pinakamataas na standing, undefeated. Basagan, all in, on the spot, in 3, 2, 1, let's go!
Paano mo ako babanatan sa operasyon na sinasabi mo, putang ina mo ka? Eh, ang gamit kong aparato para i-dissect yung banat mo, yung mismong mikropono ko. Putang ina mo, ang tanga ka. Ang sinasabi mo dito, ikaw na ba yung produkto ni Ems? Putang ina mo ka. Baka nakakalimutan mo, putang ina mo ka, yung tumalo sa'yo kahapon. Galing lang sa pangalan ko, putang. Nagbabalik ka, malayo na napuntahan mo? Malayo na pala napuntahan mo, kaya pala yung playground ni Abala, dinadayo mo na rin, ganun na kalayo, ganun na yung kalayo ng distansya ng alaga ni M sa alaga ni Kram. Putang ina mo, tanga ka, wala daw akong sex life, putang ina mo ka, yung life ko, putang ina mo, puro sex lang ginagawa ko, tanga. Hayop na to, putang ina mo ka, no rules na walang utak, oh! Wala kang utak pag no rules yung nakalaban mo, putang ina mo ka, imbalido ba ako? Yun, bakit nakatotohanan na imbalido lang yung tatalo sa'yo? Putang ina mo ka, low HP, oh, putang ina, low HP, wow! Baka high ako sa P, ha? Mataas yung pagkapanalo, putang ina mo, tatanga-tanga ka, nagtatago ka pala, putang ina mo ka, bakit nawala ka sa eksena? Kasi na-disappoint ka, halos lahat nag-AE na umunlad, ikaw lang yung iwan mag-isa, oh, putang ina mo ka, bara mo alas, oh, alas 2 ka na alas 2 ka na nawala sa eksena, hayop ka. Oh, baka kaharap mo bago? Oo, kayo na yung luma, pero anong magagawa mo sa bagong batikan na tulad ko? Putang ina mo ka, mawala ka man sa paningin ko, di ka pa rin
Hindi ka pa rin aabutin, putang ina mo ka. Maama disappoint. Disappoint lahat ng AE sa'yo. Ultimo si M. Disappointed kung bakit hinarap mo pa ako. May primero-primero ka pang nalalaman, putang ina mo. Segunda mano lang yung banat mo. Hayop ka, putang ina mo ka. Hindi ka pwedeng magyabang sa akin, putang ina mo ka. Kahit gamitan mo pa ako ng mga metaphor mong banat, tanga. Putang ina mo, iba akong laro. Literal, tanga. Huwag mo akong iyayabangan sa bagay na hindi mo na kayang gawin.
Time! Whew. Yeah. Join sa join list. Init! Join sa join list, Ace.
Give me the loot. I bout that bit like Shrewd.
Pa-clear ka muna, Ace.
Dude, Regal is dude, <laughs> Regal is dude, Regal is dude. What's up? What's up? Oy, salamat sa ano, mga sumusuporta.
Okay.
Yan, yung mga kung may nambabash man, God bless po. Salamat wala. <laughs> Game, game.
Okay. Game na natin to. Pangalawang banat para kay Ace ng AE laban kay Kram ng NR.
Okay.
Basagan. All in on the spot in 3, 2, 1, let's go!
Putang ina ng gago. Gago, ewan ko. Putang ina talaga, sayang. Sayang lang. Tangina mo, hayop ka. Adik ka ba, leche ka? Putang ina yan. Mikropono na lang dinadissect mo ba? Putang ina to, gago ang puta. Tapos sabi niya pa sa akin, no, yung tumalo daw sa akin kahapon. Ha? Papa Roy, ano nga bang standing ko ngayon? May talo na ba ako? Oops, mali na agad. <laughs> Tapos dinadayo ko daw yung playground ni Abala. Tanginang yan. Dayo na pala yun. Tangina mo, kahit naman ngayon, home court pa rin namin yun, tanga. Kahit yamin pa rin yun kasi nga under ni Papa Roy yun, bobo ka. Putang inan to. Gago ang puta na wala daw ako sa eksena. Tangina mo, ang tawag dito, behind the scene. Putang ina mo ka, marami ka bang nakasex? Tangina mo, paano? Luhod ka sa akin, call me Johnny Sins. Tanginan to, gago ang puta. Minsan, tangina, pinagpipilitan niya talagang batikan siya. Hayop na yan. Ewan ko ba, batikan tapos yung banat, putang ina, wala namang laman. Tanginang yan, bakit puro M's na naman? Ano ba? Idol niyo ba si Ems Leche? Putang ina, puro Ems na lang eh. Leche na yan eh. Nagiinas ako naman lagi sa akin. Putang ina mo, ngayon ulol na. Pagtapos ng laban natin to, hayop ka, Rekta Yulin Festival. Putang ina mo ka, simple lang yung mensahe. Pero sana nagets mo yung low IQ niya. Hayop ka. O siya, tara, gala. Laga, putang ina mo ka, hayop ka, habang ginagala kita, nilalaga kita, nakalagay ka sa malaking kawa.
Parang pork chop. Putang ina mo, mahilig mong sumawsaw, para kang ketchup. Tangina yan, kumbaga sa ketchup, ano, UFC na? Tangina mo, kadatihang ka, diba? Ano, Anderson Silva? Pwes bagong undefeated. Call me Israel Adesanya! Putang ina mo ka. O ano, sa putang ina mo, Henry Sy ka lang, Jeff Bezos na ako, hayop ka.
Time! Satisfied ba kayo, guys? <laughs> Ha?
Gago!
Okay. <laughs> Mag-face shield ka daw. Mag-face shield ka, Ace. Join sa join list, Utol Gram. Let's go. Yan. Yan, yan, yan. Mainit. <clears throat> Medyo matagal din yan, no? Shoutout sa lahat ng mga tropa. Pa-clear ka muna ulit, Utol Kram. Pa-clear ka.
Shoutout sa lahat.
Yun.
Clear ba ako?
Joker. Okay, game. Klarong-klaro ka naman. Pangalawang banat para kay Kram laban kay Ace, NR versus AE. Basagan all in on the spot in 3, 2, 1, let's go!
Putang ina mo, Marky! Bakit tatago ko pa sa pangalang Ace? Putang ina mo ka! Ikaw na pa talaga yan, Ace? Baka si Marky lang yan! Putang ina mo ka! Magkapares tayo ng pagkabigkas ng putang ina mga pananalita dito eh! Mas malakas yung talsik ng laway kaysa sa banat, putang ina yan! Makasigaw lang, oh! Bakit parang di umaandar yung katalaniwan ng pagiging AE mo? Putang ina mo ka! Bagay ng AE! All in ka sa akin lagi! Putang ina mo ka! Atik ka ba? Ah, asa ka? Nagbago na ako eh! Pero putang ina mo, mahilig pa rin naman trip na tulad mo! Paano mo sasabihin na putang ina mo, home court ka pa rin yun? Tanga ka! Ganun pa rin, may pag-aamin ka pa rin, dinadayo mo pa rin. Hindi nyo na home court yun! Yaw, Master Agency na nga yun eh, na-under lang kay Roy, pero hindi sa'yo. Huwag ka nakikiamin, porkita ka AE, sa'yo na rin. Putang ina mo ka! Yan ang mahirap sa'yo. Yung sabi parang rumereflect ka sa pagkatao mo. Ikaw na lang yung buwibitbit na nakikisabi sa pangalan ng Roy. Hindi mo naman playground, ba't inaangkin mo? Walang laman yung banat o walang laman yung pag-iisip mo. Baka ikaw yung nag-iinaso. Ang mahirap dito, inaaso-aso na nga, tuwan-tuwa ka pa. Laga, putang ina mo. Baka nilaga yung lawak ng isip mo, putang ina mo ka. Parang lawa sa tubig, nilagay ko lang sa kawa, kumukulo na. Kaya pwede na kitang lutuin, tanga. Sasawsaw pa kita sa ketchup na sinasabi mo, putang ina mo ka, para manamis-tamis naman. Wala ka lasa-lasa yung binibigay mo sa akin eh, putang ina mo ka.
May pagpilit ka pa na ako yung kalabanin mo. Eh, putang ina mo, yan lang pala ipapakita mo. O ano, putang ina mo, mahirap na isipin na putang ina mo, pinagbigyan kita. Tapos hindi mo naman pala gagaling ang tanga ka. O baka naman putang ina mo, may behind the scene ka pa nalalaman, putang ina mo ka. Itago mo na lang yung scene mo kasi hindi makailangan. O Johnny Sin, tama nga naman putang ina mo ka. Mala Johnny Sin ka lang kasi maliit lang naman yung naging eksena mo sa Bigo, tanga ka. Parang si Johnny ng Paral, ganun lang kaliit. Masyadong unano, parang pagkapanalo mo, maliit din yung chance ang manalo.
Time! Ang init, sarap. Woo! Papi Gondi! <laughs> Yeah! Yeah.
Give me the loot. I bout that paper like
Shout out sa lahat ng mga nat guys.
How about that shoot good?
Clear, clear, clear.
Clear ka muna eh. Mag-face shield ka.
Clear, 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 clear.
Klaro ba guys? Mga tagapakinig, Utol Creeper, shout out. Sa mga naka-VIP dyan, shout out sa'yo nakakami Mahals. At kay Swag Game. Huling banat! At kay Utol Delicado, para kay Ace, laban kay Kram. AE versus NR, just make some fucking noise in 3, 2, 1, let's go!
Putang ina mo ka. Hayop ka. Nakakawala ka ng gago ang puta. Putang ina mo ka talaga kasi ako yung bangungot mo dito. Tang ina mo, may pamarki-marki ka pa. Tang ina, mamamatay ka sa bangungot. Marky Shelo. Putang inang yan, tumatalsik na ba yung laway ko? Gago, lason to. Malabeno manser to. Putang ina ka, all in talaga. Tang ina mo, lock item na. Tang inang to, gago ang puta, nagbago. Ha? Nagbago ka, ulol, putang ina mo. Wala ka naman dalang bago kasi luma ka na, hayop ka. Wala kang kwenta, peste ka. Hanggang ngayon, nasa underground ka pa rin kasi nga, putang ina mo, hindi ka pa rin kilala. Tanginan to, bumanat pa ng nilaga ang puta. Oo, nilaga. Nilaga kasi nga ikaw yung nilalaglag ng iyong alaga. Putang ina mo ka. Bobo ang puta, may palawa-lawa pa. Tanga, mas malawa ina mo ka, mala universe to. Putang ina to, kumukulo na ba? Tangina mo, di ba sabi ko nga kanina, high blood ka na. Kaya yung dugo mo, kumukulo na. Putang ina to.
Gago ang puta, pinagbigyan niya daw ako. Gago ang puta, pinagbigyan mo ako, so panalo na ako. Putang inang yan. So nagre-revise ka na lang din, pati yung mga Johnny Johnny na sinasabi ko, putang ina mo, Johnny, since inulit mo, putang ina mo ka, ako yung Johnny na Bravo dito. Putang inan to. Gago, ganito yung antas nating dalawa. Steve Jobs ka lang, ako Bill Gates na. Putang ina mo, ko sa chat world na una ka, ikaw yung Friendster, ako naman yung upgraded na FB na. Putang ina ka, hayop ka. Ngayon, tangina mo, datihan ka. Ngayon, tangina mo, hindi ka na kilala, hayop ka. Kinakalimutan ka pa. Putang ina mo, ano? Ngayon, labanan mo ako ngayon, Kram, putang ina mo ka. Ganyan na lang ba, hayop ka. Ngayon, lakasan mo, tangina ka.
Time! Okay. <laughs> Okay. Woo! Join sa join list, Utol Kram.
Give me the loot. I bout that paper like Shrewd. Fuck boy, get
Okay. Pa-clear ka muna, Utol Kram.
<clears throat> Nabobo si tanga, putang ina mo ka.
Klaro ba, guys?
Clear ba ako?
Mga tagapakinig, just type clear kung klaro. Ano standing mo, Utol Kram? 12-0, no? Okay. Game. Huling banat para kay Kram. Laban kay Ace Basagan. All in on the spot in 3, 2, 1, let's go!
Putang ina mo ka, sa sobrang bobo mo, putang ina mo ka, humihiling, labanan mo ko! Kanina pa, gago, last round ko na nga to, tanga ka, wala ka nang habol, bobo ka, putang ina mo ka, may pabili-bili Gates ka pa, putang ina mo ka, pabili ka sa mama mo ng gate, makapal, para di kita dating datihan na hindi kilala, kaya pala, putang ina mo ngayon, nagsusumiksik ka para makilala mo kung anong laro meron akong, tanga ka. Oo, ako daw yung taga-underground na hindi nakilala sa mainstream. Kaya pala ikaw from mainstream pumunta pa ng underground para lang ako subukin. Ganun ka katanga, putang ina mo ka. Pinilit mo ibabae sa sarili mo para mahanap mo yung kalebel mo sa larong ganito. Pakiramdam na putang ina mo. Pinagpuksa kita ng malaking putukan sa mga palasyo naming underground gang. Hindi mo naman kinaya. Lalabas ka na may luha sa mata. Babalik ka sa palasyo ni Ems na may dugo.
Ko sa misyon na matalo mo yung katulad ko. Yan ang hirap, putang ina mo ka. Binigyan ka ng pagkakataon na laruin ako, hindi mo sineryoso. Tapos sa'yo, tatarantutuin ko. Ang putang ina mo ka. Mahirap na isipin na putang ina mo ka. Hindi gumagalaw yung oras na parang lag pa ako. Eh, tuloy-tuloy pa yung banat ko. Putang ina mo ka. Hayop na puta, yan lang yung laging bikas ng bibig mo. Talagang malahayop ako at mapapaputa ka na lang sa lintik na mga banat na naririnig sa akin. Marky Cielo, putang ina mo ka. Marky ng AE lang yung kilala ko. Yun lang yung magaling magpatawa sa grupo nyo. Black item, baka nila kita kaya wala kang makukuha item sa akin. Tanga ka. O, baka naman putang ina mo ka. Para ka lang bagong damit, pit na pit sa akin. Suwak na suwak yung panlasa mo. Putang ina mo ka. Ang mahirap lang dito, putang ina mo. Pag sinuot kita at nagbibihan kita, hindi na kita pwedeng gamitin ulit. Para pagkapanalo ko na, pag tinalo kita sa akin, bugbog ka na, putang ina mo ka. Ano bang ipagyayabang mo sa pagiging all day mo kung tinalo ka lang ng Mori sa tulad ko? Hindi mo na yung pagiging puta na all day, everyday mo. Kahit may pa 420, 420 ka pang dala, putang ina mo ka. Di open sa akin. 29 nga lang yung dala ko, putang ina mo ka. Hindi ka nakailag, tanga ka. Masakit pa niliter ka ng Batanggenyo. Kahit walang 45 bitbit, pinutukan ka.
Time! Whew. Yeah. Nairaos, nairaos parehas. Shout out sa lahat. Tangina is, ba't inconsistent yung banat mo? <laughs> Yung laro mo, gago ka. May gumugulo ba sa isipan mo? O napagod ka na lang? Napagod ka kay Papi Gongdi? Pansin ko lang ah. Pag ni-replay natin, tingnan mo, marami ka ring maririnig na ano, tawag doon, na error mo. Okay, so ramdam ko Ace, mukhang <laughs> hindi ko sure ah. Mukhang madadalawahan ka ng tarya <laughs> dito. Pero nice game, nice game. <clears throat> Tang inang buhay.
Okay lang, gagi. Tangina, pagod na ako, gago. Solid. Ano wala ako? Hello? Hello? Andiyan pa ba ako?
Clear, clear, clear.
Gagin, tangina, hindi na naman.
Nice game, nice game.
Oy, salamat, no, salamat, Kram. Tangina mo, gago ko. Ilang araw mo ako pinaghintay. Putang ina mo ka. <laughs> Hindi ko na alam sinulat ko. <laughs> Wala po, tangina, wala ako tulog. Sorry, sorry talaga. Bawi ako next time kung ano, kung matalo man, kung matalo man. <laughs> Tangina yan.
Suporta, salamat ah. Papa Roy, puta kina, ginagawa na naman ako manok eh. Puta. <laughs>
May premyo kaya yan, Gagi. May premyo yan.
Oo, hindi, okay lang yun. Alam naman natin kung kanino yung ano, kung kanino yung bagsak niyan eh.
So, yun nga, guys.
Sa mga kuya ko pa rin. <laughs> Mga kuya ko pa rin.
Okay, so yun nga. I-replay natin. Andyan na ba? Okay, Mace, papakinggan muna natin yung laban nyo ni Papi Gongdi. Asawa ko, shoutout sa'yo.
Tangina, pagod na ako.